Oy!
Ano sa imo, ah?
Ayaw pa niya na!
Ayaw pa
Ayaw pa niya na! Uto ko! Utik ba? Utik! Unsay ano ni mo, Sisi? Oy, kabalo ko sa iyang mama. Kabalo ka. Usa ingon ni mami sa ko, ah. Ipaglaban ni mo si Sisi kay ngay ngano dili kwaon nimo si Sisi kabunsay kay siya'y mulaban sa imuha. Oh.
Search!
Oh.
Search!
Oh.
Search! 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 Di paglaban.
Wala ko'y pakialaman ha.
Wala. Oh, sige. Ah, wala wala na siya pakialam.
Wala ko'y pakialam.
Oh,
Pero si mami nagsugot ha. Si mami nagsugot sa ko ha. Wa ko'y pakialam na. Pero Gistoryahan ra ko.
Sagot ka sayang mami.
Gistoryahan ra ko. Gistoryahan ra ko ni mami. So, love.
So, kamo na ni mami. So, kamo na ni mami ni Sisi.
So, uyab ni Sisi.
Ay, Uyab mo ni Sisi, uyab mo sa mama ni Sisi.
Live on. <laughs> Uyab mabon mi ni Sisi. Alangan kay ikaw, nang sige na ka pang chika dito daw nitugan si Sisi sa kwa kana si Bonsai Perino nang chika man guna siya dito agod bulagan na nako siya ike para dili na siya para dili na ko kaon niya sa imuha na lang ko padulong.
Perino, sa istorya Perino, sa ano sa imo ah.
Oy! Oy! Ayaw pa niya na!
Ayaw pa
Ayaw pa niya na! Uto ko! Utik ba? Utik! Wa man day kakabalo, utik!
Nana kay utek, nana kay utek, nana kay utek.
Ah!
Nalagay kay utek pero kulot man pod.
Ah. Sondog ba sa mga vlogger ba, utik?
Ah, vlogger, so di tao.
Ah, ikaw kay TikToker man ka, di man ka vlogger. TikToker nga creator ba? Anang inaana ra sa sayaw, inaana ra.
Ah, ala ra di ay.
No.
Okay naman, kay gusto na naman ni Sisi sa imo ah. Pero wala ka kabalo, kay gibaliktad na day ka ni Sisi. Kay sa kuha day siya.
Gibaliktad. Gibaliktad day ko niya na. Gibaliktad ko niya. Lain pod. O gibaliktaron ko niya. Sa kwag yapon siya padulong pero di man daw siya sa imo kay gibaliktaran daw ka niya kay maot daw kag batasan. De.
Ay, mga to batasan, mura man kay kag bulad niya pilikas.
Ah, maot daw kag batasan.
Meh.
Maot daw ka.
Okay ra, okay ra. Okay ra, mga to batasan, basta kami ni Sisi, nakaana nami. Kamo kay blind naman ko kay kay lagman kay kagad, mura kag piso wifi. Dili nakaangay ko ni Sisi. Si Sisi kaya na kukontakon, patuon ako diri.
Ala, ala.
Tapos pag ato ni Sisi, mula ka nami, ato nami bisag asa sa city.
Ah.
Sa samong naong nga wa po na mao. Aw, dili na angay ibagay ka Sisi kay sa mama ra ka ni Sisi.
<laughs> Tanawa ra gud ang wait oh. Nangawa ang Simon, murag kamil.
Ala lahi, naulaw ko sa imong simon. Naulaw ko. Nga dili matawagag interior, kung dili po matawagag yantas, mura pog stand sa motor.
Ikaw, nano man ka di man ka bagay ni Sisi, kami man.